Okay, ito naman yung isang dama puzzle na maraming comment, pinagtatalunan, pinagdedebatehan, no? Okay. Unang sulong ang puti, tatalunin ang itim. Ang itim may isang dama uli, nasa gitna. At may isang piyon na dito. Ang piyon na ito, pababa uli siya, ha? Para malinaw lang, hindi siya pataas. Galing sa taas, pababa. Kung makarating sa dulo, sa ibabang bahagi ay dama na. Okay, malinaw yan ha. Ang puti, tatlong dama. Ang unang susulong ay ang puti. Okay, merong nakipag ano sa atin. Nakipagdebate pa dito. Pag sumulong daw tayo ng 10-4, dito lang ang itim, tabla na. Eh, ba't mo naman kasi ako tuturuan na sumulong sa 10-4? Hindi naman ako dyan susulong. Eh, dito mabla kung dyan mo isusulong yan. Hindi tayo dyan susulong. Okay. Kaya kung nga ginawa ang puzzle na ito, mananalo, hindi tatabla. Ang key move natin dito mga boss, para sa kaalaman ng lahat na nag-aabang din ng solusyon, ay dito sa 14. Oh. So, pagsulong dyan, bahala ng itim. Saan siya susulong? Dito kaya? Pwedeng piyon, pwede rin naman. Dito, dito. Pwede rin namang dama isulong, no? Isa-isa natin yan, no? Siyempre, kung isusulong mo ay piyon agad, talo na agad yan, di ba? Ipapakain na to eh. Nakaumang na, oh. Oh, kitang-kita yan, nakaumang yan eh. So, ibig sabihin, hindi mo pa pwedeng galawin ang piyon. Pagsulong dito ng puti, yan, hindi mo pa pwedeng galawin kasi may nakaamba. Oh, yan oh, may nakaamba. Oh. Ibig sabihin, si dama ang gagalawin mo. Gagalawin mo ang dama, lalagay mo dito o di kaya ay doon. Ha? Pag dito lang kasi, eh, ganun pa rin. Okay, so dalawang bagay ang pwede niyang paglagyan, dito o kaya ay dito. So, isa-isahin natin yan, no? Kung dito, katulad ng comment nung ano, isa, dito daw, 9-1. Ay, kita na yan, boss. Ayan, pakain lang eh. Oh. Talo na. Oh. Okay, balik natin. So, ibig sabihin, dito siya sa kabila. Pag sulong natin dyan, dito lang talaga siya. Yan, dyan lang talaga siya susulong. Okay.
So, saan naman tayo susulong kung tayo ang puti? Dito tayo. Pwede dito, pwede dito. Okay, pwede dito. Yan. Pag sulong dyan ng puti, oh, saan naman ang itim? Bahala na siya. Oh, pwede rin tayo dito eh. Pwede rin yan dyan. Oh. Pakita ko lang ha. Pwede tayong sumulong dyan. Yan. Pwede tayong sumulong dyan. Para kung sumulong dito ang itim, kita agad, talo. Pag sumulong dito ang itim, <clears throat> talo yan. Dito ka lang oh. Kahit wag ka nang sumingit eh. Dito ka lang eh. Yan oh. Oh, diyan ka lang, talo na yan eh. Oh, pag inalis niya, di pakain mo. 'Di ba? Talo na. Eh kung iatras niya, paano kung iatras niya? Eh di atras ka lang din. Kukulong yung dama dun oh. Saan pupunta yon? Wala namang mapupuntahan. Kulong na eh. Oh. 'Di ba? Hayaan lang yung kainin. Pagkain niya, ubos. Oh, yun yung mga paraan doon. Oh, ulitin natin, sulong dito. Dito siya. Yan oh. Pwede rin doon. Oh, may tira din naman doon eh. Pwede rin dito. Yan. Oh. Kasi kaya sinabi kong pwede dito, hindi nga siya makaporma dito kasi may pakain. Pag dito naman siya, sa gitna, dito lang oh, huli na. Kitang-kita na. Huli na oh. Pag umalis siya, boom, ayan na. Pag inatras niya, atras ka din. O kaya dito ka. O, di ba? Kulong ang dama niya. So, hindi niya isusulong to. Ito, hindi niya isusulong. Kasi matatalo. Pwede siyang bumalik. Pwede naman, pwede bumalik. O, pwede. E di dito ka lang din, balik ka lang din dito. O. Hindi na siya pwede dito kasi makakain na. Hindi rin siya pwedeng umatras. Hindi rin siya pwedeng umabante ng konti. Kasi nga, meron na namang threat. <laughs> So, ang mangyayari sa kanya, babalik siya doon. Dito, hindi rin pwede kasi, ayun nga, may pakain. So, babalik na naman siya doon.
Balik siya doon sa, saan na ba tayo? Doon sa dulo. Yan. Balik siya sa dulo. Pagbalik niya sa dulo, dito ka na. Mahuhuli na siya eh. Diba? Pag inalis niya yung dama, huli. Pwede mo ipakain to. Kain dalawa, ubos siya, di ba? Pwede mo ring pakain to. Eh, paano kung dito? Yeah, pwede naman. Ilagay niya dyan. Babantayan mo siya dito. Marami kasing way yan eh. Oh, babantayan mo. Siyempre, alisin niya yung dama. Wala naman siya ibang option eh. Kung dito kasi siya, gaganon lang eh. So, yung dama, alisin niya. Alisin niya yung dama. Sa niya, hindi niya pwedeng iangat to. Kasi may pakain dito. Mauubos na naman siya. So, doon siya sa gilid. Oh. Kaso pagbalik nga sa gilid, talo na. Papakainin, papakainin. Ayan. Yan yung mga option dyan, paano talunin, no? Okay, nakita nyo mga boss. Pwede rin naman sa kabila. Kaso sa kabila kasi, ano ba, dito tayo. Dito siya. Pag dito kasi, para tumagal, isusulong dito, no? Di siyempre, papasok ka na ng gitna. Ayan, medyo magbibilangan pa kayo. Talo din naman, kaso magbibilangan kayo ng hanggang 12 moves. Pero kung dito ka, dito siya, dito ka lang. Oh. Pag gumanon siya, kahit hindi ka nasisingit eh. Dito lang eh, okay na eh. Finish na. Hindi rin siya makapunta doon kasi ganyan nga. Di ba? Oh, ano pa? Ano pa ititira ng itim dyan? Pagsulong mo dito, saan pa? Bawal nga siya dito eh kasi oh, pakain dalawa. Oh. Dito lang talaga siya. Eh kung doon naman, yun nga, pakain nga eh. Oh. Wala talaga corner mga boss, kahit pa nasa center. So hindi lahat ng nasa center ay tabla, no? Depende yan sa sitwasyon. Hindi ko mo center, ay tabla na. Oh. Kaya tayo nagpapakita nito ay siyempre, naglalaro kayo sa mga tournament o mga pusta-pustahan dyan, di ba? May nangyayaring ganyan, napupunta sa gitna. Tinatabla nyo. O, eh, baka sakali, maeksaktong ganyan ang ano, yan o, maeksaktong ganyan ang forma, o di nagka-idea kayo na pwede pa palang manalo. Yun lang naman yun mga bossing ang purpose doon. O, paano mo yan isusolve na ano. Diba dito, the best na yan. Kahit saan na siya dyan sumulong.
O, hindi niya pwedeng igagalaw yan. Basta <laughs> talo eh. Oh. Ubos. Oh. Dito, talo din. Yun na talaga ang pinakasulong niya doon. Lalong talo. Dito lang talaga siya. O, dito ka naman. Lalo naman kung pumunta doon, hindi lalo na. <laughs> Hinarangan mo lang to. Oh. Kung dito kaya, yan maganda. Pwede siya dyan. O, di kunin mo ang center. Yan, magtatagal yan ng kahit papaano. Iilag. Pwede naman. Yan, iilag. Pag inilag, dito ka. Yan. Para hindi pwedeng, hindi niya maipakain ang piyon, mauubos yan, dalawa. So malamang, ang isusulong niya dito ay itong dama. Pwede siya sa dulo, pwede dito, kahit saan. O, pagpalagay na doon. Huli ka doon. Pag doon mo isusulong, yan o, huli ka dyan. So bawal doon. Dito kaya, mahuli kaya? Ay huli din dyan. O, may pabalik, tapos pakain. O, kahit saan mo ilagay yan, huli. Kahit dito ka sa dulo, ayun nga, pabalikin. O. So lahat ng pupuntahan mo dyan ay huli. Dito ka naman. Eh di huli pa rin, pakain lang to eh. Oh. Lahat yan ay huli, mga bossing. Isinagad pa sa dulo. Ba, hindi na kontento, sinagad sa dulo. Eh di lalo ka nang na corner. Pupunta siya dito. Eh di wala ka na. Oh. Okay? Oh, yan yung position, oh. <clears throat> Yan, nandiyan kanina, di ba? <clears throat> Tumakas. Pag hinila dito, oh, pwede. Maganda ring ano yan. Dito ka, position. Pinakain. Tapos pumunta sa gitna. Oo nga no, pinakain, pumunta sa gitna. Ay, talo. Kala niya safe na, nasa gitna na eh, pinakain niya na yon. Papabalikin siya dito. Tapos pupunta dito. Oh. Hindi ka pa rin safe. Oh, saan sulong mo dito? Ayan, sasaluhin. Oh. Kaya lahat ng puntahan mo dyan, may sagot. Oh. Saan pa?
Dito. Dito siya. Dito tayo. <clears throat> Saan ka dyan? Dito siya. Yun yung pinakamaganda niyang sulong kanina eh. Oh. Ay, na ano na pala natin yan. Na ano na natin. Dito tayo. Eh kung ibigay niya yan, di 3, okay lang. 3 versus 1, kaya namang hulihin yan eh. Ito yung maganda niyang sinulong eh, yung umatras dito. Umatras dito. Okay. Pag atras, dito tayo. Dito siya nagkumpiyansa, no. Akala niya pag pinakain niya ay safe na. Kasi pupunta ng gitna eh. Ah, hindi alam eh ano. May bitag ayun oh. Okay, ibahin natin. Hindi niya agad pinakain. Pagpunta natin dito ay pumunta siya doon. Oh, pwede naman yan eh. Iipitin ka na. Oh, para hindi mo yan maipakain, iipitin ka na. Yari. Saan ka pupunta? Bawal kang umangat. Gitna. Kasi oh, ganyan oh. Bawal. Dito? Bawal nga oh. Ayan oh. So ang mangyari, dadalhin mo sa dulo. Ipitin ka na. Oh. Lahat ng puntahan mo ay talagang papunta sa talo. Ayan oh. O, dito ka. Sasaluhin. Oh. Kain mo. Kain niya. Nababoy pa. Alright, mahaba explanation. Sana eh naintindihan na ano. Nakuha na. Talo po, wala pong tabla. Eh kung ipipilit mo pa na tabla yan, <laughs> eh wala nang magagawa. Tawagan mo na lang, video call, laruin natin para ikaw na ang sumulong sa itim kung saan ba tatabla. I-actual mo na lang.